Atras, oh, ayan.
Ah.
Oh, yan, atras yan, ha. Oh, neutral yan. Pero pag mag-abante siya, gaganon yan, no. Oh.
Oh, abante.
Oh.
Scientist to si Kuya eh.
Oh. <laughs> Oh. Tapos dito na, dito na pupunta.
Gin, engineer.
<laughs>
Sa saan yung clutch mo? Paano yung clutch mo ngayon?
Ha? Ha?
Paano yung clutch mo?
Ang, ang clutch naman, dito magdaan yan. Papunta rito.
Si Moiski Vlog. The scientist na may konting pagka-engineer.
Oh. <laughs>
Ayan, nasa bangka daw yan, nasa bangka. Diyan siya magmamaneho. O ngayon, pak.
Ano?
O, saan yung ano, clutch?
Oh, nandito, oh.
Kable. Lalagyan ng kable. Di apak, no?
Oh, yan, yan. Yung kable na yon, connection na dito. Ano, no, oh.
Apak, pak, clutch.
Oh.
Tapos cambio, nasa kanan.
Oh, nandito yung silinador. Tapos na, yung yon, yon ito. Ang connection niya nandito na. Nakatayo siyang pag ganun.
Eh, paano yung ano mo?
Ha?
Ma- manibela.
Ang
Ah, yung ano, yung...
paalang naman to eh.
Hindi, yung ano mo, timon.
Dito ka. Kasi hindi mo naman hawakan to.
Bakal din, bakal. Ay, ano, kawayan.
Kawayan nung ano, ang dugtong nun. Ang timon ng dalawang makina, isa. Isa lang ang timon. Yan, at saka to, to, to.
Yung isang, ma- ano yung isang makina mo?
Yan.
X R?
Ano, ano yan?
Yung ano, Honda X R?
Hindi. Ano, short proof. twenty kabalyos yan.
twenty kabalyos.
Oh.
Ilan, ilan C C yan yung makina mo? one fifty?
Oh, ito, one to five.
Ito, one fifty. one two five.
Hmm. Diba?
Dalawa pa makina. Punta ka ata Spratly Island na.
Yeah, yun ang, yun ang purpose niyan kung ano. Kasi ito, sa mahal ng gasolina ngayon,
Oh. Dapat maka-invento ka ng di tubig. Tubig dagat para only.
uh, kasi sa mahal ng gasolina ngayon, pagka yan ang asahan mo, yung mga makinang yan, ah, mahal ang ano, malakas kumain ng kanyan, ng gasolina.
Mm. Mm.
Ito, pag gagamitin mo to kahit kalahating araw, ang isang daan, kahit kalahating araw mo siyang gagamitin to, ha, papunta sa laot, pabalik-balik ka o anong gusto mo, ang isang daan hindi halos niya kayang ubusin.
Matipid. Oo. Ah, okay, good.
Kasi makikita na, oh, makikita natin sa pagta-tricycle, ang isang daan hindi mo kayang ubusin sa isang uh, kalahating araw.
Tapos may charging pa, may charging na. Ako kaya kong ubusin yan, isang daan.
O, sa iyo dito.
Hindi, i- ibuhos mo doon sa bahay ng anay.
Mm.
Ubus yung isang daan na yun.
Tapos, ang ka-advance din nito ng ano, naka-advance tayo dito, meron siyang meron siyang charging, meron siyang sariling battery na magsusupply sa ilaw. Kaya mini driving light na ang gagamitin natin dito.
Ay, lintik to mga.
Sobrang tulin ng bangka ni Kuya, bumaba ang kilay ng kasama niya.